ikalabing dalawang kabanata. Sino mang umiibig ng kasawayan ay umiibig ng kaalaman. Ngunit siyang nagtatanim sa kasawayan ay hangal. Ang mabuting tao ay magtatamo ng lingap ng Panginoon. Ngunit kanyang parurusahan ang taong may masasamang katha. Ang tao ay hindi matatag sa pamamagitan ng kasamaan. Ngunit ang ugat ng matuwid ay hindi makikilos ang mabait na babae ay putong sa kanyang asawa. Ngunit siyang nakahihiya ay parang kabulukan sa kanyang mga buto. Ang mga pag-iisip ng matuwid ay ganap. Ngunit ang mga payo ng masama ay magdaraya. Ang mga salita ng masama ay mga bangkay sa dugo. Ngunit ililigtas sila ng bibig ng matuwid. Ang masama ay inilulugmok at nawawala ngunit ang sangbahayan ng matuwid ay tatayo. Pupurihin ang tao ayon sa kanyang karunungan, ngunit ang masama sa puso ay hahamakin. Maigi siyang pinahahalagahan ng kaunti at may alipin kaysa nagmamapuri at kinukulang ng tinapay. Ang matuwid ay nagpapakundangan sa buhay ng kanyang hayop, ngunit ang mga kaawaan ng masama ay mabagsik siyang bumubukid ng kanyang lupain ay magkakaroon ng saganang tinapay. Ngunit siyang sumusunod sa taong walang kabuluhan ay walang unawa. ni Ninanasa ng masama ang lambat ng mga masamang tao, ngunit ang ugat ng matuwid ay nagbubunga. Nasa pagsalangsang ng mga labi ang silo sa mga masamang tao, ngunit ang matuwid ay lalabas sa kabagabagan. Ang tao ay masisiyahan ng buti sa pamamagitan ng bunga ng kanyang bibig. At ang mga gawain ng mga kamay ng tao ay babayaran sa kanya. Ang lakad ng mangmang ay matuwid sa kanyang sariling mga mata, ngunit siyang pantas ay nakikinig sa payo. Ang yamot ng mangmang ay agad nakikilala, ngunit ang mabait na tao ay nagtatakip ng kahihiyan. Ang nagbabadya ng katotohanan ay nagpapakilala ng katuwiran. Ngunit ang sinungaling sa saksi ay nagdadaya. May nagsasalitang madalas na parang saliwan ng tabak, ngunit ang dila ng pantas ay kagalingat. Ang labi ng katotohanan ay matatatag kailanman, ngunit ang sinungaling na dila ay sasangdali lamang. Pagdaraya ay nasa puso ng mga kumakatha ng kasamaan, ngunit sa mga tagapayo ng kapayapaan ay kagalakan walang mangyayaring kapahamakan sa matuwid, ngunit ang masama ay mapupuno ng kasamaan. Mga sinungaling na labi ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ngunit ang nagsisigawang may katotohanan ay kanyang kaluguran. Ang taong mabait ay nagkukubli ng kaalaman, ngunit ang puso ng mga mangmang ay nagtatanyag ng kamangmangan. Ang kamay ng masipag ay magpupuno, ngunit ang tamad ay malalagay sa pagatag. Ang kabigatan sa puso ng tao ay nagpapahukot, ngunit ang mabuting salita ay nagpapasaya. Ang matuwid ay patnubay sa kanyang kapwa, ngunit ang lakad ng masama ay nakapagpapaligaw. Ang tamad ay hindi nag-iihaw ng kahit kanyang napapangasuhan. Ngunit ang mahalagang pag-aari ng tao ay sa mga masisipag nasa daan ng katwiran ang buhay, at sa kanyang landas ay walang kamatayan.